Dito. Ayan, hi guys. Marami tayong upo. Malalaki, dalawang upo. Ito ang masarap sa munggo. Sariwang mga dahon, napakarami. Ito ang masarap na pakbet dahil sariwa. Malutong to mga manay. Ayan, kita nyo. Hmm. Pwede rin to sa salad. Hmm, meron pa ng ano. Hmm. Napakaganda pag sariwa galing probinsya mga manay, no? Ayan naman. Hmm. So, ayan guys, nakita nyo naman. Gulay is life. Hmm.